Among tambis. Nahit man na siya bunga pero na siya bunga pungpong, magpungpong ba. Puwa pero green jud ni siya. Mopuwa siya. Among tambis baw. Ang tambis. Si Yuki Lily. <laughs> Ugma ra ta manglaba. Day off sa laba. Napay day off. Ato tanaw. Ang mga iring nanganak ba katong nanganak. Lah. Wa, asa man ka to nawa? Asa man balhin oy? Mga anak. Asa ka nawa lagi? Or sa three two P M four nine nine, five P M two six zero. August seventeenth, two thousand twenty-five. This year. Okay.
Hindi na pwede tingog no.
Ang
Video.
mutingog ba?
Pwede ra masulti.
Voice over?
Kaya na imong video ba?
Pwede ra sulti basta imo jud video gyud, dili ka mang manguhag laing video. Mo ni original. <laughs> Kay wa may wa man koy violation.
Three eight one na son.
Kana guwa na bag-ay kadugay naman na.
Karoon na oy.
three eight one ako isuwat na eh.
Hmm, karoon ni.
Sige moguwa na. Og karon akong kanon luto na humay. Maghumay sad ta panagsa mingaw di ko sumay. Pero sumol kay ang humay usahay oy, labi na imong isuwa manok. Sumol.
Parang sa radyo ko maghumay, mais mo kung kanon. Pero ang mais, kinahanglan jud kag ni sabaw lagi. Kinahanglan jud ni sabaw ang mais.